Hi guys! Good morning! So dito tayo ngayon kasi malapit na yung sahod natin. Malapit na yung ano natin, yung sahod nga, <laughs> di ba? Sahod sa ating pagsikap. Sahod, basta sahod, yun na yun. Maraming meaning sa sahod. So ngayon guys, at ito yung ating tatrabahuin. Di ba? Halika dito. Halika. So ito yung tatrabahuin natin. Medyo matagal na to siya na hindi na trabaho at dito ako sa nakatayo kasama si Papa kasi sinukat namin lahat ng magkano magagastos dito sa ating kwarto. Ito pa, ito, oh, ano po si Papa. Pakita sa Libby. Ipakita ba? Oh? Nag-ano po si Papa, nagsusukat siya ng kasi tingin sa ako, hindi kasi marunong mag-video yung ano ko, kapatid ko. So, nagsukat si Papa kung ilan ang staren, staren, tawag dyan pa?
Metal stud.
Ilan magamit ng metal stud na gagawin natin dito sa ating kwarto at ilan ang kwartong gagawin dito. So, di ba? So, Ha?
Dalawang kwarto. Dalawang kwarto.
So, dalawang kwarto na daw sabi ni Mama at ni Papa, na dalawang kwarto daw yung tatrabahuin natin. At kailangan na natin trabahuin. So, baka mga Saturday or Friday, kung pumasok na yung sahod natin, masimulan na po natin to. So, tatanungin mo natin si Papa. So, ano kailangan dito pa?
Plywood o kwan.
Ilang plywood?
Kwan.
Ha?
15.
15 na plywood?
O 15 ka plywood.
Kinabahan ako sa 15 na plywood. Baka wala tayong maubusan ng budget. Tapos ilan pa ang ano?
Metal stud kuan ka.
Metal stud, ilan?
30.
Ha? Kinabahan ako.
30 ka metal stud.
30 ka metal stud. Tapos, dalawang kwarto na, doon na nasa ka kwarto.
Dua na.
So asa may plano nato? Asa ang pintahan sa duha ka kwarto?
Ini ito ba?
Atubang, diri sa atubangan. So diri pala ang kwarto namin, guys. So atubangan. So ang kaning sopa asa ni ibutang? So ato ni So pwede nato ni inaog ang sopa.
Ay, sandi dyan. Dili namin na kay dili man ang pirtahan.
Wala ka art art, di ba guys? Kasi kung itong sopa natin, pakita sa sopa. Ito isang sopa natin, kung dito lang talaga ito makikita, well, hindi makikita ng mga tao. So kailangan talaga ibaba natin yung sopa kasi alam ang ha?
Sopa dili man kay naramay pirtahan ani ha.
So dito ang so asa kaluag ang dalawang kwarto dire.
Ani?
Pakita to dinhi.
Ani?
Ha, dapat mo kaayo.
Dua.
So ang ano lang pagsulod, Ana.
Wala na siya.
Ayaw din nila lang.
Tama ni kay andanan mo.
Hindi nila kusog.
Ano? Lara.
Luwag na dako na kaayo. Dinhi ra.
Sige, tungaon man na dito. Doon makakakwarto.
Oo, duha. So dako man.
Lagi, gamay-gamay lang na siya dani.
So hanggang dito pala yung lawak natin.
Ano yun?
Ilang metros pa?
Uy, kani.
16.
Oh.
60 metros yung ating
16 feet.
16 feet?
Oh.
16 feet ang haba ng ating dalawang kwarto. Baka dako na na siya.
Uy. Kani ba? Kwarto diyan eh.
So, sa plano ani, tanggalon ni siya.
Ayaw, kumuhog na.
Na, na kay. Dili tanggalon.
Hindi na tanggalon eh.
Basta kay ano.
So dapat, so ang kwart, ang pertahan, dinhi ang isa ka pertahan, dinhi ang isa ka pertahan.
Dini, dihan na lang ka.
Dili dili ang pintahan duha, makaabay na yung duha.
Si duha.
Di abay buwan na dai ka.
Duha makaabay. Isipog man eh, dito man eh, maka
O si duha dani apay.
Dili kay balhin man na diha oh.
Asa di ano kasabot si duha dili ang pertahan apay dinhi.
Kwarto man eh, partition man eh. Dani ang isa ka pintahan ano. Ang isa sa dini.
Ani ra. Uy, paminawa ko ani ba oh?
Dili. Bulag na lang siya dito, din ni over dito.
Palayo ka ng pertahan dito.
So nakagulo kami mga mamsi.
Dili ipag-abay.
Pakita sa kuwa ba? Nakagulo kami kung asa ko maistorya dito kung <laughs> dito ka video. <laughs> So nakagulo kami dito kasi ini ilan ba saan ba pintahan mas mama to yung di si Papa diri daw kuno.
Ang gusto ko, ang pertahan, lahi ang isa ka, ang pertahan, lahi ang dili sa kwarto sa isa.
Ang Tagalog si mama.
Tapos, ang pertahan, ani ra.
Ah, wala ni.
Dili kay iabay lang.
Diri ang pertahan nga isa. No, ang sopa ano ang sopa natin
Ani, ani oh.
Kung gani eh, siguro na maka butang.
ibutang. Ang importante nato kay kung na naman naman tayo sopa diri sa kuan.
Wala man siya problema.
Aray ko.
Kay ibalhin man ni siya.
Siguro.
So, wala problema, problema magyapon ni.
Asa ibalin sa silong.
Dini man ang bangko man. Eh, ang pertahan man.
Kasi di na uy ka.
Ibalin ka rin silong.
Di ay ibalik silo.
Di lang ang balak nako. Kagulo na kami mga ma'am. So ang balak din nako, ang kaning sofa diri ibutang sa
Dito man, maluag naman siya.
Dini sa dili gani ni kina
likod sa idikit ni siya.
Pertahan man na. Yan.
Kani may ako ka sukudo sila ni
Ay, iabi kang pertahan kang udoy.
Si six six ah oh, six kapin. Ipintahan mo.
So asang ballpen di? Ang kita sa ballpen.
Patrawala nga na siya.
Taas mo kayo biya yung.
Bakit anak ko ng ballpen?
Taas yung kay taas yung tupa.
Ha? Bugali na na lang ngayon ang sofa para hindi tayo magkagulo. In sofa inaog na lang nato.
Ay, dili ako. Maguba ka na sa silong. Dili roy kay badahigda.
Dako man, dako man. Ah, ay
Kay
Wala mangyapon.
ay gabot na.
nay gapanglungtod murag mga langgam, lungtod ang tiil.
Kay dako man niya. Ay na,
Ah, so lagi
Ay, dili siya tanduga dani na siya.
ay na, na.
inaog na lang ni.
Inaw lang na.
Oo. So basta ang gusto ni Mama diri na daw kuno ang gusto na mo ni Papa.
Ani ra na siya.
So ubos inaog na lang ni Mama. Uy, kay pangit kaayo.
Di lagi di ah.
Dako man niya.
Dako kay ni ma.
Masurrender di ka. Di lagi kay.
Ita good size ra niya.
Di lagi kaayo.
Okay ra good size na sobra man size ha.
So ang kwarto ani ang pirtahan diri magkasya ang pirtahan.
Oh.
Dili nakadisturbo ni.
Ano ra ang pertahan?
Disturbo ni siya.
Iaris ko man na siya.
Disturbo gani.
Disturbo gani.
Di gini ilaog di.
Ayan guys, so layo talaga ni mama guys. So nganong dili manggit ka?
Di lagi kani mga bata nga naman lusulukso manggod.
Dili ito ba? Ha? Dili ato bang di? Ha?
Di ko ganahan pero ang kaning bangko dani ra sa taas kay luwag man ang tiris. Ug sa silong mapiot ba na daghan kay bata.
Na bra magkaki guba na guba na magyap.
Oh, magsulokso man. Yung mga guba kani.
Guba na magyapon imong supak kay kuan na di man mo kabul og tab ang anan kay mga bata
Di man di lagi
Ay,
lagi.
ko lagi dani lang na siya.
9 lang ni.
Ha?
Padako na lang ng pikas kwarto.
Adi lagi ako.
Padakoon ang
Ang pikas kwarto, dako na lang eh.
dako ng pikas kwarto.
Oo.
Asa dapit?
Para makaigo ni siya.
Ay ma ha? So asa ni gid ka kalawak?
Makaigo ni siya. Na, tanawa ang sukod oh. Ah, muna siya ang sukod oh.
Oh, nya ani siya taman.
Hindi. Ano niya kay otso naman.
Ani ho.
8 feet naman ang kuan.
Ani. Kay ang ujoy raman.
Dara, ang kuan oh, pertahan ha. Mo na itong 9. Ano na ipertahan?
Oh, gamay ang pertahan.
Mo 9. Di, mo 9 din eh. Din na lang. Imbis otso na.
Lugar ang kaning pertahan ni ujoy lugar.
9 na lang pertahan.
Nya pa ang pertahan na to yani.
Dili, ang kwarto ba, 9 na lang.
Oh, 9 na lang. So 9 ang kwarto, ang square sa kwarto is 9 ang
Yung okay ra na siya.
9.
pertahan.
Oh.
Dini.
So 9.
Aron makaagil.
Diri ang isa dire pertahan, dire ng isa.
Oo.
Oh, so di ba ayot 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 talaga di mama magpakal.
Okay ra.
So ila ka pila ka kaan ma metros ang imong ka feet, pila ka feet imong gusto dani?
Sa.
Imong kuan.
Naggisiw.
Ay, pila ka feet imong pertahan dani pa?
Okay na di.
Isa ra.
Sa
Mga 10? 10 na lang dani. Asa pa imong kwarto? Asa imong kwarto dire din eh.
Wala na ra.
okay na ni kay
Tapos maglabing-labing na mo ni Papa.
Di man gapon ko mahigda.
Yeah!
Grabe kay katiyaw ah.
So, anong 30 man ka istarin, asa to istarin?
Ba. Okay ra din ang pertahan ani.
So ayan mga mamshi ha, ayan mga mamshi, nakita na po natin, nag-usap na po kami ni mama at ni papa.
Pertahan. Isa dayon no. Dili kay iabay lang.
At pagdating ng sahod ko, or sahod ko nga, or pagdating ng pera ko, itong kwarto ay tatrabahuin ko na talaga to. Ito muna yung tatrabahuin ko kasi malapit na yung Pasko eh, malapit na yung fiesta sa amin.
Para mahuman na.
So kailangan nating mag-upload bala-bala ng video. Kaya guys, please, wag kayo mag-skip sa aking mga video ina-upload like sa aking YouTube channel, sa Facebook. Ayun na talaga yung hiniling ko sa inyo guys, para matapos na talaga yung bahay ko, yung bahay namin ni Mama at ni Papa, at saka siyempre sa aking mga kapatid. So, para matapos na rin talaga yung bahay. So, ayan na guys ha. Kailangan talaga yung trabaho talaga, trabaho. Kaya, pero yung baba natin, ang semento lang naman to, di ba pa?
Minto na lang.
Ang kailangan ani katong starring kahoy, kailangan pa ba ng kahoy?
Metal stud, metal stud, dili.
Metal stud.
O kuan.
30 pieces.
O ganing kuan dayon ganing
Plywood.
Plywood daw kaning kuan.
15.
Ano yung kuan? Ano yung saan yung alam na ni? Ano ba kani?
Asa, ano dito?
Ano yung?
Ah, inaana. Ah, ito.
Saan yung alam na? Limot ko na.
Ah, nalimot ko. So, ayan lang guys ha.
Tex screw.
Lansang dayon.
Dili na lang ni
Tex screw.
Ito ba ginana oh?
Ha?
Tex screw.
Ito ba?
Kuan man na siya. Ano yung Dili.
Black screw. Black screw.
Dili.
Mo na may dingdi ano.
Black screw lagi ging kuan ana. Katong tag-as na depende dos des tres.
So, alam niyo guys, ito na yung mga pintuan namin sa aming mga kwarto. Dalawa na po to. Ito na yung pintuan. So, ito kasi guys sa taas guys, kasi nga, kasi maano siya, magulo siya. Kasi, ay, yung mga gamit na hindi dapat ibaba, nasa taas na lahat. Kasi, di ba, hindi pa natapos to, hindi pa natrabaho. So, baka mga pag matapos na to ni Papa or matrabaho namin ni Papa, so malinis na to ni Papa. So, yan lang guys. <laughs> So, yan lang. Sana thank you so much sa inyong lahat guys. Bye! <laughs>